Magandang araw sa lahat ng mga mag-aaral na nanonood at nakikinig sa atin. Welcome po sa isa na namang revised version ng ating video lesson sa Filipino eight. Katunayan, naka dalawang ulit na tayo ng ganitong mga video lesson, subalit naisip ko na mas lalo nating paigtingin, mas lalo nating pagbutihin ang ating isinasagawa na diskusyon para nang sa ganoon ang mga kabataan na siyang maituturing natin na pag-asa ng bayan ay magkakaroon ng pagkaunawa sa mga paksa na ating tatalakayin sa Filipino eight. At kung ikaw man po ay grade eight na mag-aaral, congratulations! Welcome to the company! Narito ang mga sumusunod na mga paksa na ating tatalakayin para sa Filipino eight sa unang markahan. At malamang sa malamang, napapaisip, ano kaya ang mga ganito, ano kaya mga paksang ito? O kaya malamang alam nyo na yung mga paksa, subalit mas parang nagkakaroon tayo ng masasabi natin na dagdag kaalaman may kinalaman dyan. Bilang pauna sa ating talakayan, karunungan ng buhay. Paano ba ito? Alam nyo kasi, bahagi ito ng tinatawag nating panitikan. E teka, ano ba ito? Ang panitikan ay malaking bahagi na ng ating kalinangan at kasaysayan. Sinasabing matalik na magkaugnay ang panitikan at kasaysayan. Sa pag-aaral ng kasaysayan ng isang lahi o ng bayan, laging maiuugnay rito ang damdamin, saloobin, paniniwala, kultura at tradisyon ng isang lugar o bansa na kalimitan ay masasalamin sa taglay nitong panitikan. Isipin natin ito, mga mag-aaral. Ibong Adarna, Florante at Laura, Noli Me Tangere, El Filibus, ay ibig ko sabihin, El Filibusterismo. Kung mapapansin natin, ang apat na akda na tinatalakay sa junior high, may malawak na impluwensya ito, lalong-lalo na sa mga mag-aaral na tulad mo. At hindi natin napapansin, subalit mayroong masasabing koneksyon ang panitikan sa kasaysayan ng ating bansa. Simulan natin ang talakayan na ito sa karunungang bayan.
Ang karunungang bayan ay may kahalagahan sa pagbasa ng panitikan at maaangkin ng mga mag-aaral ang isang kamalayan para sa katutubong tradisyon na magiging gabay sa pagbasa at pagpapahalaga sa panitikan. Ito ay nakakatulong sa pag-angkin ng kamalayang tradisyonal na nagpapatibay ng pagpahalagang kultural. Ito ay isang sangay ng panitikan na kung saan ito ay nagiging daan upang maipahayag ang mga kaisipan na nabibilang sa bo- bawat kultura ng mga tao, kung kaya't marapat lamang na pahalagahan natin ito. Yamang ito ay maituturing na yaman ng ating bansa. Kaya nga naman sa karunungang bayan, hindi po natin maikaka- maikakaila kung gaano kalawak ang imahinasyon ng mga Pilipino kahit pa nung bago pa man dumating ang mga mananakop. Sa isang tula na tinawag, tinatawag na karunungan ng buhay, mapapansin po natin na mayroong mga nailagay diyan na kasabihan, salawikain, sawikain. At ating basahin. Sa buhay ng isang tao ay may mga karana- karanasan na kailangang iwasan at dapat ayusin. Tamang tandaan at sa tuwing ay pakaisipin, mahalagang ingatan tulad ng kayamanan. Iwasan. Pag nagtanim ng hangin, bagyo ang anihin. Ubos-ubos na biyaya, bukas nakatunganga. Nako, matinding patama. <laughs> Iwasan. Iwasan ang maging mahangin hangga't maaari marunong marunong magtipid. <laughs> Ano po? Sunod. Ayusin. Ang lumalakad ng matulin, kung matinik ay malalim. Ang hindi lumingon sa pinanggalingan, may stiff neck. Mali, mali, mali. Hindi yon, no. Ang hindi lumingon sa pinanggalingan, di makakarating sa paroroonan. Kumbaga, pinipin, pinip, ipinupunto rito na dapat maging maayos daw yung buhay, huwag, huwag masyadong magmadali, at kung ano man yung katagumpayan na meron tayo, huwag sana tayong makalimot na alalahanin kung saan tayo nanggaling. Pakaisipin, sa anumang kalaka- kalakarin, makapito munang isipin, nasa Diyos ang awa, nasa taong gal- ang gawa. Madali lang itong, kumbaga, self-explanatory ito, kumbaga. Siyempre, ilang ulit mo, sa, mo sanang pakaisipin yung desisyon mo bago ka mag-react o bago ka magdesisyon sa buhay. Siyempre, andyan na yung pananampalataya natin sa Panginoon. Siyempre naman, subalit, hindi bagat makabubuti rin na meron din tayong magawa rin. Diba? Tandaan, kung hindi ukol, hindi bubukol. Kung anong bukang bibig, siyang laman ng dibdib.
Ingatan. Anak na hindi paluhain, ina ang patatangisin. Ang kayamanan ay kalusugan. Tula, tularan. Daig ng maagap ang masipag, lakas ng katawan, daig ng paraan. Nabanggit ni Lolo, ang, nabanggit ni Lolo mga karunungan ng buhay na maaaring maging gabay sa aking palagay. Ito ang mga bagay na dapat mong isabuhay nang maging huwaran ng mahal mo sa buhay. Pansinin ninyo, doon, dito sa tula na ating binasa, napagsama-sama yung mga salawikain, sawikain, at kasabihan. Kaya nga may, maituturing itong karunungan, karunungan ng buhay o karunungan sa buhay sapagkat kahit sa panahon na yan, noong panahon bago dumating ang mga mananakop, may matatawag na golden rule ang mga mga katutubo, di ba? Alam nyo, mga mag-aaral, tunay ngang may malawak na impluwensya ang mga karunungang bayan magpahanggang ngayon. Kung may lolo at lola kayo, malamang sa malamang naririnig ninyo ang mga kasabihan, sawikain at salawikain na laging ipinapaalala sa inyo. Lalo na ito ay maituturing na gabay para sa inyong lakarin sa buhay bilang kabataan. At nawa, ito ha, paalala, sa susunod na talakayan, titingnan natin ang mga halimbawa ng mga karunungang bayan na siya nating analisahin. Okay? Kaya ito lamang po ang ating video para sa para sa diskusyon na ito at sa lahat po ng mga mag-aaral. Bukod sa mapapanood nyo ang mga video na yan, na tulad nito, huwag makalimot na magbasa ng libro, mag-analisa, at magkaroon ng pagbubulay-bulay. Kaya maraming salamat sa inyong pakikinig at panunood nito. Hangad ko na kayo po ay nagkaroon ng dagdag kaalaman para sa paksang ito. Muli, maraming salamat. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na diskusyon.